So, yung magandang umaga, no? Lahat ng mga nag-order, maraming maraming salamat, no? Ayan yung order natin, binag-bundle na natin yan. Ayan, napakadami na, no? Tapos, yung mga t-shirt na lang natin, konti na lang. Siguro mga nasa ano na lang yan, fifty pieces, mga idol, no? Pero, pero wala. Okay lang yan kasi pinampi-free naman natin yung iba. Kahit kumuha sila. Kasi paubos bail na lang ako, paubos, paubos na lang tayo talaga. Yun na lang ginagawa ko, no? Ah, pag may bumili, free tayo. Yun lang ginagawa ko. Kunyari, free. O, dalawa, tatlo. O, di ba? Pag maraming kinuha, lima. Yun lang ginagawa namin. Pero yung pa-free namin, minsan sinasabi nila. Pero sinasabi namin na kung pag may issue, ganun. Pero kinukuha pa rin nila kahit may issue eh. Kasi free yun, di ba? Pwede nilang gupitin yung gilid, gano'n kasi ginagawa ng iba. Katulad sa akin dati. Yun. So, yun. Naalala ko lang, no. Uh, sabay ko na rin dito. Uh, dati nag-uukay din kami. Ayan. Nakakuha kami sa mga ukay. Iikot pa kami ng ukay niyan. Dito sa amin, iikot kami. Hanap kami ng mga ukay na maayos, ganun, yung mura. Dati sa H B C, yung sa lugar namin, uh, sa bayan, uh, doon marami talagang ukay, no? So, doon nakakuha kami ng mga Harley, ganun. Harley, Columbia, yun lang mga nakukuha namin dati. Tapos, yun, depende na lang. Tapos mga pantalon, yun na lang. Madalang lang kami makakuha ng pantalon na mga maganda. Tulad ng mga branded na mahal kasi yun eh kapag mga may mga branded. Ngayon kasi nauso na naman, diba? So, yun. Ah, uh, siguro mga isang buwan na kami. Isang buwan na kami nagla-live, nag-uukay, pero okay lang. Tuloy-tuloy lang kahit na minsan, siyempre, ramdam natin man lahat ng mga online seller na yan, nakakapagod. Ah, medyo mahirap, pero okay lang kasi hindi lahat ng bagay madali, di ba? Ayun ang sinasabi ko lagi. Lahat ng bagay, lahat ng bawat ginagawa na gusto mo marating, di ba? Okay, ganun. Sa t-shirt. Sabihin natin na yun. Sabihin natin na yung, pe- yung pera, sabihin ko na yung pera, pag sa ganito, yung iba nagsasabi tulog. Pero kapag gusto mo, may paraan, di ba? Pero, tulog nga yung pera, pero at least, nagkakaroon ka ng income, at least may bumibili sa'yo. Napakalaking bagay na yun. Napakalaking bagay na sa amin nun. Yung alam namin na may nagtitiwala sa amin mga tao. Di ba? Alam namin na nandyan kayo para bumili sa amin. Minsan wala man lang. Minsan isa, dalawa, ganon. Okay lang yun.
Wala kaming problema doon. At least may bumibili sa amin. Sa isang linggo, tatlo, okay lang yun. Di ba? Kasi baguhan pa lang tayo eh. Di ba? Kahit ang road natin, bodega. No? Ang road namin talaga bodega. Ganun ako nag-goal agad, sabi ko. Ma, ang goal ko talaga rito, bodega agad. Magkaroon tayo ng maraming, maraming ukay. Bulto-bulto, parang tayo na yung magiging direct seller. Tayo na rin yung kukuha ng bulto. Kaso, antayin natin, di ba? Ganun lang naman yun, di ba? Habang nag-aaral ako, ayan, may sumusuporta na mag-ano ng ukay natin, syempre. Ito, sa totoo lang talaga ito. Um, mahirap rin. Totoo yan, mahirap. Pero masaya kapag may naniniwala sa mga tao. Yung bang, oh, chat-chat sila, chat-chat sila, tutulong, ganun. Okay lang naman kami ganun. Ganun kami. Yung bang, tinutulungan namin yung mga buyer namin kung ano yung mga kailangan gagawin, di ba? Kasi, ano kami, TikTok. TikTok kami nagla-live, tapos mag, mag-check out sila sa Shopee. Di ba? Ganun ang ginagawa namin. Kasi, uh, mara- may kailangan pa kaming gawin para sa TikTok na kami. Pero may shop na kami sa TikTok. Ang kailangan na lang, syempre, i-link yung bank account, yung mga ganun. So, baka matagalan pa kasi. Yun ang kailangan. Bali, yun, konti na lang, okay lang yan. Lahat ng bagay, kailangan pagsikapan natin, di ba? Dito sa ukay na to, marami talaga ako natutunan, promise. Grabe. Yung kahit, alam mo yung parang tatamarin ka, hindi ka, hindi ka walang benta, okay lang, di ba? Pero tuloy-tuloy mo lang, tuloy-tuloy mo lang, i-live mo lang ng i-live. Kung marami kang account, i-live mo sa kabila, di ba? Kung ito sa account, to, lipat ka sa kabila, ganun lang yun. Buti dalawa kami. Ah, si mama yan, tumutulong rin sa akin. Kaya maraming maraming salamat, di ba? Isang buwan na tayo. Isang buwan na tayo na itong twenty-six. Kasi twenty-six na kami nag-start ulit. twenty-six. July twe-, July twenty-six. Yan, July twenty-six. So, yan no, napakabilis no. Isang buwan na tayo. Konti na lang. Road to bodega tayo. No? So, yun. Ah, pag ano, okay lang naman, di ba? Cancel nyo, okay lang, no problem sa amin yan. Ah, sanay naman kami doon sa mga cancel-cancel na yan. Pero ngayon ko lang na ano. Siyempre, mas marami yung mga joy-joy ride dyan, di ba? Pero okay lang yan, no problem sa amin. Tapos, siyempre, maraming mga ganda rin ngayon. Ah, marami rin mga online seller ngayon, di katulad ng dati. Sobrang dami talaga. Pero sabihin natin na Makarinig tayo ng iba sa kabila na, okay, okay lang yan. Tulog ang pera dyan. Marami na nagsasabi sa akin ganun, pero ano, di ba? Hindi ako naniniwala dun. Tulog ang pera. Lahat ng tao kailangan ng mura. Lahat ng tao kailangan ng mura na damit, pero maganda. Di ba? Ayun ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ng gustong kumita, lahat ng gustong magnegosyo, lahat yan. Maraming pinagdadaanan yan. Sasabihin na tulog yung pera. Hindi ako naniniwala doon. Lalo na sa mga damit. Hindi ako naniniwala doon. Lalo na kapag swelduhan, di ba? Yun ang mga gusto ko eh. Mga nagsiswelduhan na. Yung masarap mag-live. Pero hindi, dire-diretso pa rin tayo. Kaya yung mga naririnig yung mga ganun, tulog yung pera. Sus, di ako naniniwala doon. Nasa sipag mo lang yun. Nasa paggawa mo ng paraan nyo kung paano may bumili sa'yo. Di ba? Paano yun, di ba? Mag-live ka. Ayusin mo yung video mo. Di ba? Ayusin mo yung damit mo. Bigyan mo ng free. Kung ilang free yung gusto, bigyan mo. Kahit dalawa lang kinuha, bigyan mo ng free. Isa, bigyan mo ng free. Ganon kami. Gusto namin na yung mga buyer namin, naiingatan din namin, natutulungan din namin. Kahit yung matanda, okay lang yun. Minsan nga umorder sa akin mga matatanda. Pero, andito kami para sagutin lahat ng mga katanungan. Yung mga kailangan nyo para maka-order kayo. Di ba? Ganon kami. Di ba? Masaya nga eh, di ba? Marami kang nakakausap na tao, mga hindi mo kakilala. Lalo yung mga matatanda pa sa'yo, di ba? Oh. At least, kahit papaano, bata ka pa lang, may negosyo ka. Hindi katulad ng bongga agad na negosyo. Di ba? Lahat ng negosyo, nagsisimula yan sa maliit. Depende na lang kung aangat o babagsak. Depende sa pag-handle mo yun. Yun lang yan, di ba? Kaya sabi ko nga eh, eto may darating na naman tayo. Bali, panglima na natin. Panglima na natin. Uh, pag dumating isa, panglimang bulto na natin. Pero, ang ginagawa ko kasi, uh, gusto ko kaya nyo rin bilhin. Uh, gusto ko maubos. Ang gusto ko lang, uh, pindutin nyo yung follow button. <laughs> Hindi, hindi, yun lang kailangan natin para yun na yung pagsuporta nyo sa amin. Uh, i-follow nyo kami sa TikTok, tapos sa F B page namin. At meron na rin kaming I G, no? Baka susunod magpo-post na rin kami sa I G, po-post na rin kami sa mga F B na yan. Susunod, susunod kasi kuha na kami ng mga jacket, yung mga hoodie, mga pullover, mga windbreaker. Siguro, isa-isahin natin yan kukunin. Yun lang naman yun eh. Diba? Isa-isa natin silang kukunin. Diba?
Isa-isa tayo magkakaroon ng mga ganun. Lalo na, tag-init na, hindi na umuulan eh. <laughs> So yan ang sinasabi ko lang. Lahat ng tao, kailangan magsikap. Lahat ng mahihirap, kailangan lang magsumikap. Lahat ng pangarap, tiis lang. Makukuha rin natin yung pangarap na bodega, no? Sana makuha natin yung bodega, di ba? Hindi naman tayo nagmamadali eh. Alam natin na taon yan, di ba? Five years, sampung taon, okay lang yan. Sampung taon tayo sa social media, okay lang yan, di ba? At least, masaya tayo lahat. So yun, ako nga pala si J R. Gusto ko lang mag-video para madagdag sa newsfeed mo. Salamat guys.